Ortigas, 2009. JMT Tower, matandang gusali sa tabi ng Discovery Suites. Doon ginanap ang training namin para sa bagong BPO job ko. Hindi ko na maalala kung ika-7 ba o ika-9 na palapag. Basta matagal na. At sa panahong yun, hindi pa ako sanay sa kung anong uri ng presensya ang naghihintay sa mga sulok ng mga gusaling tulad nito. Break time, 3:00 ng madaling araw. Kailangan ko ng umihi, kaya dali-dali akong pumasok sa CR ng babae. Kasunod ko ang isa kong kabatch, isang butch lesbian na kaklose ko rin. Ako ang unang pumasok, walang ibang tao sa loob. Tatlong cubicle. May kanya-kanyang ilaw sa taas at frosted na salamin ang pintuan. Rinig mo ang kaluskos ng bawat lock. Mabigat, malinaw, imposibleng hindi mapansin. Sinilip ko ang una, katabi ng floor-to-ceiling glass window. Never akong komportable dun. Yung pangatlo naman, madumi. Kaya kahit patay ang ilaw noon sa gitna, sinubukan ko pa rin buksan. Ngayon, gumagana na ang ilaw. Habang umiihi ako, kausap ko na ang kasama ko. Naroon na rin siya, nakatayo sa harap ng salamin, nagsusuklay. Tinanong ko siya, "Uy, tapos ka na?" Sagot niya, "Hindi pa, may tao kasi sa unang cubicle eh." Napakunot noo ako. Wala kaya? Tiningnan ko yon bago ako pumasok. Hindi, may babae doon, naka-black heels. Lumapit ako, walang narinig na lock, walang yabag. Hinawakan ko ang pinto ng unang cubicle, hindi nakalock. Binuksan ko, walang laman. Lumingon ako sa kanya. "Oh, kita mo na, walang tao." Pero hindi siya kumibo agad. Unti-unting namutla ang mukha niya. Imposibleng wala. Kita ko ang sapatos. At kung lumabas siya, dapat nakita ko sa salamin. Kita lahat ng dumadaan sa likod ko. Tahimik kaming bumaba. Sa smoking area nagmasid siya. Hinanap kung sino sa amin ang may suot na black heels. Wala. Kinabukasan, ibinahagi namin ito sa mga guard. At doon na nagsimulang bumukas ang pinto ng iba pang kwento. May trainer daw dati, nagpaalam saglit sa klase para umihi. Siya lang mag-isa sa CR. Pero habang nasa cubicle, may nakita raw siyang anino papalapit sa frosted glass ng pinto. Lumapit. Tumigil. Wala siyang makitang sapatos mula sa ilalim. Walang tunog. Hanggang may kamay na lumusot sa ilalim ng pinto. Umuusli, gumagapang, at sumisilip. Napasigaw siya. Lumabas. Walang tao.
Sa parehong palapag, paulit-ulit ang mga lock na kusang bumubukas at sumasara kahit walang tao. Sa klase, sa break, sa biglang pagsilip mo sa salamin. May mga oras na parang may nanunood. Kaya kung sakaling pumasok ka sa JMT Tower at mapilitang gumamit ng CR sa gabi, siguraduhin mong walang sapatos sa ilalim ng pinto. At kung meron man, manalangin ka na lang na may katawan iyon. Kung CR lang ang pag-uusapan, lahat tayo may istorya. Pero kung ang CR ang mismong gumuguhit ng takot sa'yo, baka hindi lang istorya ang dala mo paglabas. Mag-iwan ka ng komento kung ikaw din ay may karanasan sa mga multong nakikisabay sa break. At tandaan, huwag kang basta mananahimik kapag may nakitang sapatos sa ilalim ng cubicle. Baka hindi ka lang ang naririyan. Mga kabituin, i-share ang inyong kwento. Baka kayo na ang susunod na ma-feature dito sa aking YouTube channel. Huwag kalimutan mag-like at subscribe. At pindutin ang notification bell para sa mga susunod pang kwentong base sa totoong pangyayari. Maraming salamat!